Ayan, wala pa rin masyadong gumagalaw yung papuntang Pasig natin kasi unti-unti pa lang nakakalusot doon sa may part ng bago mag-SM. Baha pa doon. Binabalik ng backhoe yung mga concrete barrier na tinanggal doon sa gitna. Natanggal dahil sa baha. Ayan. Kaya itong mga sasakyan na papunta ng Cainta na to, mga nag-U-turn lang to. Ayan, mga nag-U-turn na sila kasi babalik na sila sa part dun sa may papunta ng junction. So, ayan ang status ngayon dito, 10 a.m. Ayan. Dito na tayo para okay.